Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, tulungan ko po kayo na yung ating Tagalog na mensahe ay maisalin po natin ng tama sa English sa madaling pamaraan. Okay? So, sana tapusin niyo po itong ating aralin ngayon kasi napaka-importante po. Okay? Ibinibigay ko po sa inyo yung technique kung bakit yung salitang iyon ay hindi ko po tinranslate sa English. Sasabihin ko yung mga dahilan. At kapag natutunan niyo po yon, bibilis po yung paggawa ninyo ng inyong English sentence kasi alam na alam nyo na kung aling mga salita ang dapat i-translate o hindi. Okay po? So, umpisa na po natin. Okay, so itong ako ay hanggang dito sa si Mario ay, pipili lang kayo ng isa dyan. Okay? Pagkapili nyo ng isa dyan, isusunod nyo po itong sumasang-ayon. Pagkatapos nyo po sa sumasang-ayon, pipili lang din po kayo ng isa dito sa number 1 na listahan natin o number 2 na listahan natin. Okay, so magbigay agad ako ng halimbawa. Ako ay sumasang-ayon sa iyo. So dito ako pumili sa number 1. Kapag in English po yan, I agree with you. Okay? Sumunod, itong number 2, subukan natin. Ako ay sumasang-ayon sa kung anong kanilang sinasabi. O kaya sa kanilang sinasabi lang. Maski wag tanggalin nyo na itong kung anong. Okay? So kapag in English yan, ako ay sumasang-ayon sa kung anong kanilang sinasabi. Kapag in English ay I agree with what they say. Ganun naman po. Okay? So, kung mapapansin nyo, itong salitang I ay hindi ko po tinranslate sa English. Ibigay ko po sa inyo ang dahilan. Kung kayo po ay nanonood ng ating mga videos, mapapansin nyo na itong I ay tinatranslate ko sa English bilang am, is, are, was, or were. Na ang tawag po ay linking verbs. Okay? Ngayon po, hindi ko po tinranslate sa English itong I kasi ito po ang dahilan. Ang I po natin o am, is, are, was, or were ay kailangan ang isunod nyo po dyan na verb ay may ing sa dulo. Kung mapapansin nyo, yung verb po natin dito na agree, walang ing sa dulo. So, isa na po yon na senyales na bawal i-translate yung I. Isa pa, yung I po natin na am, is, are, was, or were ay maaaring sundan ng verb na naka-past participle. Kung mapapansin nyo, itong agree natin, hindi po yan naka-past participle ang spelling o forma. Hindi po ako naglagay ng D sa dulo.
Okay? So, yan po ang dahilan kung bakit hindi ko po tinranslate yung I sa English. Kasi magkakamali po yung ginagawa po nating English sentence kapag ginawa po natin yun. Kasi sala na po sa batas. Okay po? Bali, ito pong sinasabi ko na am, is, are, was, or were, kapag sinundan ng verb na naka-past participle, ang ginagawa po natin na sentence po doon ay naka-passive voice. Pero dito sa ating ginagawa ngayon na sentence, naka-active voice po tayo. Kung saan ay sinasabi natin na yung ating pinag-uusapan na ako ay siya yung gumagawa ng aksyon. At yung aksyon na ginagawa niya ay meron siyang sinasang-ayunan. Okay? So sana ngayon, alam niyo na kung bakit hindi ko tinranslate itong salitang I patungong English. Okay po. So dito po sa pag-translate ng what, sa Tagalog po niyan, ito po yan, kung anong. Okay? Pero itong with what they say, maaari rin po natin itagalog bilang sa kanilang sinasabi. Maski tanggalin natin yung kung anong. Nilagay ko lang itong kung anong para kitang-kita nyo kung paano i-translate yung salitang what. Pero kung gusto nyo po ito paikliin, itong sa kung anong kanilang sinasabi, maaaring sa kanilang sinasabi lamang. Yun lang po yung inyong gamitin. Okay na yon. Pero kung gusto nyo maglagay ng kung anong para maipakita talaga yung what, okay din. Okay po. So, ipinaliwanag ko lang po dito itong salitang I at saka itong kung anong para alam nyo kung kailan nyo dapat i-translate sa English o hindi. Okay? So, sinasanay ko na po kayo ng maigi sa tamang pag-translate ng Tagalog sa English. Kaya sana ito po ay pag-aralan nyo itong ating aralin ngayon kasi kung mapapansin nyo, importante talaga. Diba? Ngayon po, kapag gumamit po kayo ng siya, o kaya itong Mario na pinangalanan natin na isa lang ang bilang, yung verb po natin ay nilalagyan natin ng S sa dulo. Kaya mangyayari, kapag ang ginawa nyo ay siya ay sumasang-ayon sa iyo. Kapag in English po yan, kung yung siya po ay lalaki, ay di he. He agrees. Yung agree, lalagyan nyo ng S sa dulo. Okay? He agrees with you. Para sa siya ay sumasang-ayon sa iyo. Isa pa, si Mario ay sumasang-ayon sa akin. Mario agrees with me. Pero pagdating po sa I, you, we, they, yan po ay hindi nilalagyan ng S sa dulo yung verb natin. Isa pa yung batas. Okay? Kaya po nagkakaroon ng S sa dulo kasi yung sentence po natin ay naka-present tense naman. Ang ibinibigay mo na impormasyon ay pang ngayon. Okay? Yun po ang dahilan. Kaya naglagay po tayo ng S sa dulo. Kung ang ginagamit po natin ay he, she, o kaya yung pinangalanan po nating tao ay isa lamang bilang. Okay? So sana marami po kayong natutunan ngayon, at kung marami po kayong natutunan ngayon, maraming maraming pong salamat sa mag-share ng video natin. Napakalaking bagay po ng pag-share para yung iba nyo pong iba pang kasamahan nyo na gusto rin matutong mag-English, na ang gustong pagtuturo ay katulad po nitong sa atin, ay matututo rin po gamit po itong ating aralin. Okay po? Maraming salamat po.